Hello, mga mommies! Ito na yung video ng nakuha naming rent to own house. 6K ang monthly amortization namin dito. Bali 4 units yung kinuha namin. So total 24,000 ang monthly na binabayad namin. Marami nga ang nagtatanong sa inyo kung bakit sobrang mura naman sa 6,000 per month. Bare units lang kasi ang mga ito. So walang pintura, walang tiles, wala ding kisame, cabinet at division sa kwarto. Tapos wala ding cover yung stairs. Nung na-turnover na siya sa amin, kami na yung nagpaayos lahat. Bale, nasa more or less 100,000 siguro yung nagastos namin sa isang unit. Dalawang units pala yung napapaayos namin so far. Worth it din naman kasi may magrerenta na sa dalawang units. 6,000 din namin pinaparenta bawat unit. So parang yung renta na yung sasagot sa monthly amortization. Hopefully tuloy-tuloy na may magrenta. 15 years namin kinuha itong bahay. So far, ang naibabayad ko na is 34 months na may 6,000 monthly amortization. So, bali 204,000 yon. Plus yung nagastos namin sa pagpapagawa ng bahay na 100,000 per unit. Total na nagastos namin is 304,000 bawat unit. And in 12 more years, mapapasa amin na yung bahay na monthly rent lang yung pinangbabayad namin. At syempre, once fully paid na ito, magiging monthly income na rin namin yung renta ng bahay.